Pangalawang ulo ng pusit. Hmm? Sarap talaga ng pusit mga lods. Napakalinamnam. Ha? Mm. Mm. Grabe. Yan. May mga pusit din na ilang piraso mga lods. Nag-aangat-angat dyan. Oh, ito. Pero dito. Pero madalang. Kasi maraming galunggong sa ilalim. Pag maraming galunggong, di makapurma yung pusit. Yun. Magandang gabi mga lodi. Panibagong video, panibagong yugto naman po tayo sa buhay namin bilang isang mangingisda. Yes. Yan, nasa lahat ang inyong lingkod ngayon mga lods. Oh. Solo flight. <laughs> Nagpapailaw na ako. Ito yung unang pagpalaot ko mga lodi sa pagkatapos repair ng bangka. Ayun oh, nakalutang na ulit. Hanap buhay naman tayo. Nagpapadara ako sa ngayon. Gamit ko is ano, battery. Tapos apat na bulb. Apat na bulb yung mga lods. Oh, ayun oh. Itong isa. <laughs> Apat lang. May mga katabi na akong ano dito, mga isda. Yun, medyo malayo yata. Hindi kaya abutin ng cellphone ko. Yun, may naabot na isa. So, sobrang layo. Medyo magkalayo ang agwat namin ngayon mga lods. Pailan-ilan pala na bangkang pailawan nandito. Yan. Dahil sa ano pa, maliwanag pa ang buwan. Pero nagtry ako baka ano, may pusit. Kasi kanina, pagdating ko dito kay na mga lodi, habang nagbibira-bira ako, nakahuli ako ng pusit. Ito yung ano ko, huli kanina. Kaya pakita ko sa inyo. Yun! Itong huli ko sa bira-bira mga lods. Ay, dali. Ah. Pagdating ko dito kanina, nagbira-bira ko. Ito yung mga huli. Yan o. G J. G J, talakitok. Ah, torsilyo. Tapos ito yung pusit na nahuli kay na mga lods oh. Nasasabitan na ng kawil. Tatlong piraso yata ito eh. Isang isa. Yun oh, tatlo nga. Oh. Ito. Ayan oh. Nakaraan dilim mga lods, si mga kapwa ko mangisda eh nakakarami ng huli. May mga nakakahuli ng mahigit sandaan kilo. Kami hindi pa kami nakapagpalaot dahil sa under-repair pa yung bangka na ito. So sa ngayon, ready na sa hanap buhay. Sana makaswerte rin katulad ng huli nila. Ayan oh. Mga ganitong pusit. Tawag sa amin ito manusok. Hmm? Mamaya, kilaw tayo mga lods. Kilaw ang ulam ng inyong lingkod dahil uh, wala akong dalang kalan. Sinigang sana.
Oh, ito yung gamit ko kanina. Paborito kong kawil. Bira-bira. <laughs> Yon. Mag-i-slice muna ako mga lods. Kikilawin dito. Ah, kinilaw na pusit ang ulam ng inyong lingkod ngayon. Tapos, itong isang torsilyo. Yun. Itong iba mga lods, ilalagay ko sa ice. May dala akong ice dito sa loob ng box. Pambigas-bigas yan para sa kinabukasan. Yun. Linisan ko muna itong pangulam. Tapos kakain tayo mga lodi. Habang nag-aabang ng daraw. Yan o. Wala pa. Maaga pa. Yun mga lods. Goods na. You know. Yan na yung huli ko na torsilyo mga lods. O yung barakuda na maliit. Tsaka ano, pusit. Oh, dalawang pusit lang yung hinalo ko sa pangulam ngayon mga lods. Dahil ako lang mag-isa, sobrang dami na pala. Ito yung isa oh. Oh, isa na mamaya makarami. Tara. Kain tayo mga lodi. Samahan niyo ako. Oh. Tingnan mo ko ng tikim. Ito gusto-gusto ko yung ulo ng pusit. Kung gaano kalinamnam ito mga lods. Hmm. Wah, dumidikit-dikit pa sa liwa. Hmm. Hmm. Ham. Napakasarap talaga pag kinilaw mga lods. Hmm. Napakalinamnam. Tapos ano, pil na pil mo na sariwang sariwa talaga. Hmm, ito pa oh. Hmm. Pusit. Sarap talaga kilawin ng pusit mga lods. So. Oh. Hmm. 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 <laughs> Grabe. Hmm. Napakasarap talaga. Kain tayo, kain. Kanin ko mga lodi oh. Bahaw. Habang nag-antay ng daraw, wala pang daraw eh. Wala pa. Kain mo na. Baka mamaya may magdaraw na marami. Nako. Okay. Oo, subo ng kanin. Pusit. Pangalawang ulo ng pusit. Hmm? Sarap talaga ng pusit mga lods. Napakalinamnam. Ha? Mm. Mm. Grabe. Hanip talaga. Mm. <laughs> Ayos, ayos. Isda naman, isda naman. Kinilaw na isda. Mm. Grabe.
Mas masarap ito mga lods pag may sili. Wala kasi akong dalang sili kaya suka lang. Dito sa laot mga lodi, pag kinilaw yung ulam, napakasarap. Parang napakalasa ng ano, ng kanin. O ng bawat subo, bawat lunok, napakasarap. Hmm. Hmm. Shout out sa lahat ng followers ko. Kay Deposit. Mm. Maraming salamat sa mga sulit supporter ng Reallife. Kahit mag-isa lang ako mga lods, sarap kumain. Matagal-tagal din na hindi ako nakakain ng kinilaw. Mula nung pag-repair ng bangka, hindi nakakain ng sariwa. Yung ako mismo ang nakahuli. Ngayon, <laughs> one to sawa. Yun, magandang gabi mga lodi. Pakita ko sa inyo ang huli ko mga lods. Ito yung dumaro sa akin ngayon. Dali. Ito yung dala yung daro sa akin ngayon mga lods, oh. Ayun oh. Anay G J. Oh, kakahuli lang yan. Ito yung gamit ko panghuli. Oh, yung bira-bira. May patid na nga isa oh. Mayroon kasi nangangagaw ng ano mga lods. Yung mga torsilyo tawag sa amin. Medyo nag ano ng bagay ang kain kaya pahinga ako muna sandali. Hmm. Yan kahuli ko lang. Ito yung iba. Box. Yan na siya mga lodi oh. G J. Okay, sa ice. Yan. May mga pusit din na ilang piraso mga lods. Nag-aangat-angat dyan oh, ito. Pero dito. Pero madalang. Kasi maraming galunggong sa ilalim. Pag maraming galunggong, di makapurma yung pusit. Kaya nang galunggong muna ako. Bira-bira lang gamit ko panghuli. So, maya-maya, bira-biraan ko ulit mga lods. Kapag ka mahina ang kain niya, pahingahan ko naman. Gawa ng ano, marami kasi nakakabitaw. Pag marami nakakabitaw, medyo maghina ng bagay ang kain. Malambot kasi labi ng isda nito mga lods, kaya madalas nakakatanggal pagdating sa taas. Yun. Sana bukas madagdagan pa. Yun o. Yeah. Laban lang sa hamon ng buhay. Kailangan talaga magsikap, kailangan magtiyaga.
Yun, good morning mga Lodi. Oh, umaga na. Talaga naman. Yes! Napakaganda ng umaga. Makulimlim ngayon mga Lods. Bali, ano na ako? Uh, mag-travel na ako pa uwi. Dahil sa oras na para umuwi yung panggabi na pamalaot mga Lods. Wala akong nahuli malaking isda sa ngayon, kaya wala akong maipakita malaki. <laughs> Dahil na wala naman tinanila pagdating sa laot mga Lods, kapag ayaw magpahuli ng isda, wala magawa. Wala kumagat kasi sa kawil ko na malaki. Ganun pa man, laban pa rin sa hamon ng buhay. Tiyaga lang. Darating ang araw makakahuli, makakahuli din. Yung huli ko yung paring, para J J. So, itravel ko na pa uwi para kahit pa paano uh, maibinta para makabili ng bigas. Yon. Okay. Start tayo ng engine.